Kaliwa sa kabisi sa reclamation area sa South Road Properties, nasayod baka mumahapuso nga na ay nga lugar sa tunga ni ini. Di pa noon sa publiko, apan kun ma-develop kini, pwede kuno sa lain-lain water activities. Mabalik si Nico Sereno sa report. Sa likod gabahin sa South Road Properties o SRP, nahimutang ang 60 hektaryas ng Pond A, parte sa dagat kaniadto, nga wala tambaki o abunuhi. Malinaw ang lugar ug sinik ang view kay makita ang skyline sa Metro Cebu. Sa enclosed nga dapit makita hangtod karon ang mga migratory birds nga makalingaw sud-ungon. Wa pa man hingpit nga ma-develop apan dunay grupo sa mga enthusiasts nga migamit niini sa lain-laing water activities. Ang nagpaluyo sa paddling adventure company ug mga tours nga si Buzzy Budlong dala sa lugar ang iyang kano nga gitawag og bigyo kansang porma binasi sa kasaysayan. Ang original niya nga design is dug out ni Sir Kanu karaan bitaw ng mga kahoy sa unang nga gikaut So, so moto siyang mga karaan karon gyud dili naman ang magkat no. O kanang mga kahoy so I decided nga mag ako asang muldihan para ma-preserve ang katong mga ato ang heritage o so, ato ang culture nga tradisyonal na kanu sa Cebu. Matud pa, daghan o pwedeng mahimo sa Pond A ng mga water sports o water activities. Kini ang ilang gi-coordinate sa chairman sa SRP board sa Dakbayan kay puhon mamahimo pa kunong kabutangan og infrastruktura. Almost tanan nga water sports, pwede sailing, pwede stand up paddle, kanu, tanan. So mabuhi na ba ang lifestyle sa unang panahon in a modern approach at least ba nga ang mga bagong mga tubo karon matagamtaman nila ba maka-experience sila a very ideal case for for paddle sports mm -hmm. o sailing sports mm -hmm. para sa mga taga Cebu no nga para do lifestyle nga madungag sa mga Cebuanon nga namuyo diri sa ciudad potensyal ang hisgutan di gud kabintahan ang sa ikadalit din sa PAN A -E, o sa SRP mismo. Kinagitinguha karon nga mas mapalambok pa, puhon mabuksa na unya kini eh, sa publiko. Di pa yun hinuon karon apan malaumon sila nga mahina yun ang mga plano kay ang mga sugbuanon man gihapon ang mabulahan. O ni Cleofer Lumayag o Orchids Lapinkaw, Nico Sireno, Balitang Bisdak.